Magandang araw sa inyong lahat. Marahil nakita na ninyo ang mga alamat na kwento nitong si Pikoy na na-upload sa YouTube at naipost dito sa Facebook. Nais kong ipaalam sa inyo na available na ang mga ito sa C D. Ang isang set ng mga kwento ni Pikoy ay binubuo ng apat na C D na may tatlo o apat na alamat, depende sa haba ng kwento. Ang unang C D ay naglalaman ng alamat ng Laguna at alamat ng Pakil. Ang iba naman ay serye ng alamat ni Maria Makiling at alamat ng Baye. Alamat ng Virgen de los Dolores de Turumba, alamat ng Cavinti, alamat ng Caliraya, alamat ng Lawa ng Sampaloc, at iba't iba pang mga alamat na pawang tungkol sa mga bayan dito sa lalawigan ng Laguna. Magandang koleksyon ito para sa mga bata. Maitatanim natin sa kanilang mga isipan ang kulturang Pilipino, higit ng ating lalawigan ng Laguna. Ang mga alamat na ito ay nakalimutan na at magandang balikan upang manatili ito sa isipan bilang isang bahagi ng ating pagmamahal sa bayang tinubuan. Mura lang po ito. Halos katulad lamang ng halaga ng mga orihinal na C D ng mga awitin. two hundred fifty isang C D. Ngunit kung kukuhanin ninyo ang isang buong set na binubuo ng apat na C D, nine hundred na lang. Nakatipid po kayo ng isang daan. Hindi pa po full blast ang aming production. Kaya kung interesado kayo, i-P M na lang ninyo sa akin at i-deliver po ito ng personal sa inyong lahat. Marami pong salamat.